Araw-araw ng kalbaryo ng mga commuter ang kawalan ng masasakyan sa harap ng panghuhuli ng gobyerno sa mga kolorum. Nangako naman ang grupong MANIBELA na hindi sila titigil sa kanilang kilos-protesta, lalo pat kapakanan ng tsuper at mga commuter ang nakasalalay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Mag-iisang buwan na mula nang ideklarang kolorum ang mga jeep na hindi sumali sa mga kooperatiba bilang bahagi ng P U V modernization. Pero ang ilang transport groups tulad ng MANIBELA, tuloy pa rin ang pangangalampag sa gobyerno.
Labag po sa konstitusyon, labag sa ating karapatan na hindi tayo nag-consolidate ay tatanggalin na ang ating mga prangkisa.
Kaya naman umaasa ang MANIBELA na magiging pabor sa kanila ang gagawing pagdinig ng Committee on Transport tungkol sa estado ng transportasyon at P U V modernization ngayong araw. Kabilang nga ang MANIBELA sa mga imbitado sa pagdinig. Bukod sa labag sa batas ang hindi pagpapabiyahe sa mga transport group, dapat naman sana'y isipin din ng gobyerno ang kapakanan ng mga tsuper at commuter.
Sila po dapat ang uh, sisihin kung bakit uh, walang masakyan ang taong bayan at bakit kumakalam ang sikmura nitong mga drivers at operators. Uulitin po namin, amin po itong prangkisa. Ipinagkaloob po ito ng gobyerno at wala po kaming nilalabag na panuntunan nito.
Nauna nang sinabi ng L T F R B na may sapat na bilang ng mga P U V kahit pa mayroong mga hindi nag-consolidate. Pero sa ilang lugar sa Maynila, hirap na makasakay ang mga commuter. Tumigil na kasi sa pamamasada ang mga jeep na biyaheng Paco Nagtahan sa takot na mahuli dahil sa laki ng multa sa mga kolorum. Kaya ang lady guard na si Minda na pauwi galing night shift, mapapadoble pa ng gasto sa pamasahe.
Pag ako naman iikot, malaki ang gastos. Doble, thirty plus thirty-nine. Wala nang sahod mangyayari. <laughs>
Ayon sa MANIBELA, ganito na rin ang sitwasyon sa Alabang, Las Piñas, Pasig, Caloocan, Valenzuela at Quezon City. Sa kabila niyan, ngayong linggo na sisimulan ng L T F R B ang panguhuli sa mga kolorum. Ang M M D A ang isa sa mangunguna sa operasyon. Pero hinihintay pa nila ang abiso ng L T F R B kung paano gagawin ang panghuhuli.
Wala pa naman po kaming natanggap na request for um, request and with guidelines kung paano po ang panghuli. Kasi uh, remember po, ang aming pong jurisdiction ay for moving violations. Kung wala po kaming clear guidelines, hindi naman po namin pwedeng parahin ng parahin kada isang jeepney to inspect kung meron si- kung consolidated na sila or hindi.
Nauna ring sinabi ng L T F R B na magbibigay ito ng special permit sa mga rutang sumali sa consolidation. Ito'y para maserbisyuhan ng mga pasahero ng mga rutang hindi nag-consolidate. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.